Yung sperm na lumalabas sa pagtatalik ay marumi ba o hindi? Yan ay malinis. Malinis yan. Oh. Pero sabi ng ating mga ulama, marumi siya pero magaan lang ang, ang dumi niya. Pwede nang kusot ganyan na lang kahit dry. Ibig sabihin, pag nagsala ka, mayroon sa mga scholar na nagsabi na marumi yan. May nagsabi sa mga scholar na hindi siya marumi, magaan lang ang dumi niya. Kaya pag nahigaan mo yung semilya mo, <laughs> ha, nahigaan mo ba? Kasi kumalat nga. <laughs> Okay? So nahigaan mo yung semilya mo, tapos hindi mo naramdaman, akala mo tubig lang ba? Magtataka ka na lang, pinagbibintangan mo pa yung katabi mo, mukhang katatapos lang nila ng misis niya. <laughs> Yung pala galing sa'yo yung amoy. <laughs> Tanggap ang sala mo. Dahil ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, nagda-dry ang sperm niya at ginagamit na niya yung suot niya sa sala. At hindi, yun, hindi na yun nalalabahan. Mm-mm. Hindi na yun nalalabahan. Minsan si Aisha radhiyallahu anha, kinukusot na lang na walang tubig. Ang walang tubig, nakakalinis hindi? Hindi. Hindi nakakalinis ang kusot lang. Kailangan talaga ng tubig yan. O kaya bibilad sa araw.
Kumakalat pag ganyan.
Oo. Kaya kapag nakapagsala ka, na dumikit ang semilya, siyempre, pinakamainam, siyempre, huwag mo nang isuot yan. <laughs>
Paano sa yung, ano, yung sumasama sa ihi na sperm siya, kailangan mo pa talaga maligo?
Sumasama sa...
Sa ihi lang, halimbawa, hindi ka na
Ah, hindi na matatawag na ano yun. Kasi ang sperm ay lumalabas yan ng may sarap at malapot. <laughs> Take note, dalawang tatlong uri yan ang lumalabas sa ari natin. Maliban sa ihi. Maliban sa ihi. Kasi ang ihi, automatic na yan, magwudu ka. Meron tayong tinatawag na mani. Hindi yung, hindi yung peanut, ha. Mani sa Arabic ba? Mani. Ang mani, ang babae, mayroon ding mani. <laughs> Pero hindi, wag, hindi, hindi, hindi nga peanut.
Oo.
Mani is, mayroon din semilya ang mga babae. May lumalabas din sa kanila. Pero ang tawag din sa kanila is mani din.
Yung bilog-bilog.
Hindi bilog, basta may lumabas din. Sa pagtatalik ba, pareho kayo lalabasan? Yan ay lalabas sa pamamagitan ng pagtatalik o wet dream at malapot at masarap. Yan ang mani na ibig sabihin. Lalabas siya na malapot at lalabas na may may sarap. Ang tawag dyan ay mani. Naintindihan? So, obligado maligo ka dyan.
Papagawin natin.
Obligadong maligo. Pagkagising mo, na naginip ka, nagipagtalik, pagkagising mo, may malapot na, maligo ka na pagkagising. Pangalawa, sumusunod sa ihi.
O yun.
Ang wadi. Ang tawag dyan ay wadi. Yes. Lumal- sumusunod sa ihi, nakakasira lang ng wudu yun. Hindi mo kailangan maligo.
O yun lang po sa Kala ko sa Mga
Ah, mami kang gusto mo sa practice yan nangyayari sa akin. Umihihi ko, yun ang lumalabas. Sabi ko, ano ito?
Pangatlo.
Oh, yun.
Pangatlo.
Jason yan bro.
Pangatlo ay madhi, bizal. Madhi. Ito yung lagi kang nag-iisip ba? Namimiss, namimiss mo si misis mo.
Ah, imagine yun ah.
Laging, hindi siya malapot, pero madulas. <laughs>
Kailangan pa maligo, hindi na.
Oo, pero hindi mo kailangan maligo. Kasi hindi siya lumalabas na may sarap. Dahil sa kaka-isip, kaka-imagine. Si Ali radiallahu anhu, mayroon siyang ganun. Kana kuntu rajulan madzaan. Sabi ni Ali radiallahu anhu na pinsan ng propeta, dating ako ay lalaki na laging may lumalabas. Madhi, bidzal.
Ah, madi.
Kaya lang ang asawa niya, ang anak ng propeta na si Fatima radiyallahu anha, hinahiya siya na magtanong sa propeta kasi baka anong isipin sa kanya ng propeta. Kaya anak man niya, asawa, asawa ni Ali. Kaya ang inutusan niya magtanong ay si si Al-Miqdad bin Al-Aswad. Inutusan niya si Al-Aswad bin Al-Miqdad, Al-Miqdad bin Al-Aswad, na tanongin ng propeta. Sabi niya, pag nangyari sa'yo yan, hugasan mo lang yung private part at magudo ka lang. Parang ihi lang siya. Parang ihi lang. Yan yung kaka-imagine mo ba na, kumusta na kayo siya? <laughs> So,
Basta, sa, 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 sa